Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Fun run event sa UP Diliman binatikos dahil sa maputik na venue. Secretary Dizon tumanda at pumayat mula nang maupong kalihim ng DPWH ayon kay Senator Win Gatchalian. Obrang pinta ni Pablo Picasso nawawala sa Spain, iniimbestigahan ng mga pulis. Isang extreme ride sa North Carolina, tumirik dahil sa low voltage. Mga sakay nito naiwang nakabitin sa ere. Lalaki sa India kinilala dahil sa pagkakaroon ng largest collection of valid credit cards ayon sa Guinness. BTS J-Hope at Le Sserafim may collab song. At Season 3 ng hit K-drama Taxi Driver ilalabas sa Nobyembre. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyung pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, sumasali sa fun run ng isang tao dahil sa iba't ibang rason. May gustong i-reset ang kanilang personal record, may ginagawa ito para sa kanilang fitness journey, pero higit sa lahat, para mag-enjoy kasama si self o ang barkada. Pero paano na lang kung ang dapat sana'y masaya at rewarding post-run activity ay nabulilyaso ng maputik na venue, gaya ng nangyari kamakailan sa Women's Run Philippines sa UP Diliman. Ang hinaing ng runners, tutukan sa aking report. Dismayado ang ilang runners na lumahok sa inabangang Women's Run Philippines na ginanap sa UP Diliman, Quezon City noong October 19. Inireklamo ng mga kalahok ang lubhang maputik na venue kung saan nakapwesto ang baggage counter, race entitlements at mga activity booth.
Oh my goodness.
You wake up, it's raining and it's Monday. Looks like
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you
Sa mga video na nagkalat sa social media, iisipin na tila nasa palayan ng mga runner dahil hindi lang nabinyagan kundi literal na nalubog sa putik ang kanilang mga nagagandahang sapatos. Ang mga puting sapatos, hindi pa man daw nagsisimula ang race, ay tila napasabak agad sa matindi at mala-Spartan race na digmaan. May ilan din daw na napaulat na nawala ng sapatos sa UP Sunken Garden dahil sa tindi ng putik. Sa isang Facebook post, agad humingi ng paumanhin si Nicole Wuthrich de la Cruz, race director ng event, sa maputik na activity area na tinawag nitong Painful Learning Experience. Sinubukan daw nitong humanap ng ibang alternatibo kahit gipit na sa oras at nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 2 sa lungsod dahil sa kasagsagan ng Bagyong Ramil. Hinaing ng ilang runners, sana raw ay kinansela o ipinagpaliban na lamang ang race lalo't masama ang panahon. Ayon naman kay De La Cruz, naiintindihan niya ang galit ng publiko at nangako na mas pagbubutihin niya sa susunod na pagkakataon. At bilang paunang bawi sa nangyari at pagtanggap sa mungkahi ng ibang runners, nag-alok ng organizers ng discounts at bundle deals sa kanilang shoe cleaning service partners, bagay na ipinagpasalamat ng mga naapektuhan. Nanindigan din ito sa mahalagang mensahe ng naturang race, ang hikayatin ang mas maraming kababaihan na pumasok sa mundo ng running. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating next viral story, isang masusi at seryosong tanungan ang sumalubong kay Secretary Vince Dizon nang sumalang sa pagdinig ng 2026 proposed budget ng Department of Public Works and Highways noong ika-20 ng Oktubre. Pero sa gitna nito, pumutok rin ang tawanan sa pagitan ng mga kawani nang basagin ni Senator Win Gatchalian ang seryosong diskusyon sa kanyang komento sa itsura at kalagayan ni Dizon. Kung ano ang napansin ng opisyal, ibabalita ni Rose Babiera.
Sumalang na sa pagdinig sa committee level sa Senado ang proposed budget ng Department of Public Works and Highways para sa taong 2026, kung saan humarap ang kalihim na si Secretary Vince Dizon at iba pang opisyal ng kagawaran sa mga katanungan mula sa komite. Marami ang natuklasan sa pagdinig, kabilang na ang ikinagulat ng marami na bilang ng classroom na naipatayo sa taong 2025 na nasa 22 lamang, malayong malayo sa 1,700 Daan na target na silid-aralan na dapat ay naipagawa ngayong taon, mga duplicate project, mga proyekto na dati nang nakalagay sa 2025 General Appropriations Act at lumabas muli sa 2026 National Expenditure Program. Nang kwestiyonin ang sistema na ginamit sa pagbuo ng budget, direkta ang sagot ng kalihim na hindi anya alam kung anong formula ang ginamit ng nagdaang pamunuan. Sa patuloy na talakayan, maraming butas o red flags na kinailangang linawin at ipaliwanag si Dizon. Ngunit sa gitna ng nag-iinit na batuhan ng tanong at sagot, hindi naman napigilan ni Senator Sherwin Gatchalian, ang chairman ng Senate Committee on Finance, na magkomento sa kalagayan at itsura ng DPWH Secretary.
Nakita ko parang dati payat ka na, lalo ka pang pumayat eh. No? At ngayon dati mukha kang 50 years old, ngayon mukha ka ng 80 years old. No? Buti makapal pa yung buhok nyo, Secretary. But
August 31 nang italaga si Dizon na bagong kalihim ng DPWH at pumalit kay dating Secretary Manny Bonoan na bumaba sa pwesto sa pagputok ng isyu ng korupsyon sa flood control projects. Ilang buwan pa lamang siyang nakaupo na kalihim ng Department of Transportation nang ilipat sa DPWH. Kasunod ng maraming problema sa traffic at transportasyon na hinarap ni Dizon sa DOTR, siya rin ang sumalo sa maanomalyang proyekto sa DPWH. Pagbawi naman ni Gatchalian, bagamat malaking pagsubok na maisaayos ang kalakaran sa kagawaran, tiwala siya kay Dizon dahil nakita na niya itong magtrabaho.
I know how you work. You work fast, you work efficient, and you work decisive. So I know that you will be able to clean up and reform the Department of Public Works and Highways.
Sa huli, tiniyak naman ni Dizon na tatanggalin sa pondo ng DPWH sa 2026 ang mga locally funded flood control projects habang hindi pa nag-a-apply ang mga kinakailangang reforma sa sistema, alinsunod sa nagpapatuloy na investigasyon sa anomalya sa mga nasabing infrastruktura. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating susunod na kwento, hindi na bago sa ating pandinig ang mga obrang nananakaw sa ilang mga museo mapa-Pilipinas man o ibang bansa. Pero naging laman ng balitang isang insidenteng ito dahil ang obrang ninakaw, pinta ng sikat na artist na si Pablo Picasso. Ang kanyang likhang Still Life with Guitar na nagkakahalaga ng mahigit 40 million pesos ay dapat sanang ipapakita sa isang exhibit. Subalit, hindi na ito nakarating sa destinasyon. Ang pangyari sa report ni Mili Borja.
Iniimbestigahan ng mga pulis sa Espanya ang pagkawala ng isang obrang pinta ni Pablo Picasso na nawala habang nasa transit mula Madrid patungo sa lungsod ng Granada para sa isang eksibisyon, ayon yan sa mga otoridad. Ang obrang pinangalan ng Still Life with Guitar, isang oil-on-canvas painting na may halagang €600,000 o katumbas ng $700,000, ay nakatakdang ipakita sa isang exhibition na inorganisa ng Caja Granada Foundation.
Ayon sa foundation, ang lahat ng mga obra kasali sa exhibition ay mula sa mga pribadong koleksyon. Kinumpirma ng mga source mula sa National Police na nasa ilalim na ng investigasyon ng pagkawala ng nasabing pinta, ngunit hindi nagbigay ng karagdagang detalye dahil sa mga batas ukol sa confidentiality. Ang obrang gawa ni Picasso ay madalas naging target ng mga magnanakaw dahil sa kanilang mataas na halaga. Dalawa sa kanyang mga pinta ang naibenta sa higit $140 million sa mga auction sa mga nakaraang taon. Isa sa pinakasikat na mga insidente ng pagnanakaw ay ang naganap noong 1976, kung saan mahigit 100 obrang gawa ni Picasso ang ninakaw sa Palais de Pape Museum sa France. Lahat ng mga obrang ito ay kalaunang nabawi. Si Picasso, na ipinanganak noong 1881 sa Malaga, Southern Spain, ay namatay noong 1973 at itinuturing bilang isa sa pinakamahalagang artist sa kasaysayan ng sining. Kilala siya sa paglabag sa mga tradisyonal na pamantayan at sa pag-explore sa iba't ibang estilo at tema sa buong takbo ng kanyang karera. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ang ating sunod na viral story, literal na naiwan sa ere ng isang extreme ride sa North Carolina sa Amerika ang mga sakay nito dahil sa hindi inaasahan ay tumigil ang naturang ride. Ayon sa pamunuan, ito ay dahil sa low voltage problem. At ang naturang paghinto ay isa daw sa safety precaution upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. Ang buong ulat sa report ni Dustin Bayog.
Na-stuck sa ere ang mga sumakay sa ride na ito sa isang state fair sa North Carolina sa Amerika nakaraang linggo. Iyan ay dahil bigla na lamang tumigil ang kanilang sinasakyang extreme ride sa tuktok na may taas pa naman na halos 100 feet. Nakuha na nito ng isa sa mga passenger at in-upload sa TikTok.
Panic. We've been stuck at this ride for about 15 minutes at the very, very top. Yeah, that's what we're looking like. We're not doing anything.
Ayon naman sa Director of Communications para sa North Carolina Department of Labor, huminto ang naturang ride dahil sa low voltage problem. Kaya naman ang ride na sana paikutin ng mga passenger ay hindi gumana. Kaya tumigil ito na ayon pa sa direktor ay isang safety precaution para masiguro ang kaligtasan ng mga nakasakay. Wala namang anunsyo kung gaano katagal na nanatili sa taas ang mga pasahero at sa kabutihang palad ay ligtas naman silang nakababa. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, credit card is a must. Tila yan ang mantra ng isang lalaki na ito sa bansang India. Hindi lang kasi isa, dalawa o tatlo ang pagmamayari ng credit card, kundi tumataginting na higit 1,000. Ang nakakabilib pa na manage niya ito lahat ng tama at ni isa ay wala siyang pagkakautang. Ang kwento ni Manish Dameha, panoorin sa report ni Rovic Manuel.
Karamihan sa atin ay nahuhumaling na kumuha ng credit cards dahil nga naman sa benefits at ilang perks nito. Minsan sapat na ang isa o dalawa dahil mahirap nga naman i-manage ang finances at baka mapasobra naman tayo sa paggamit nito. Pero ibahin ninyo ang isang lalaki na ito sa India na hindi nakontento sa isa, dalawa o tatlong credit cards, kundi higit 1,000. Siya si Manish Dhameja mula sa India na mayroon lang naman nakabuuang 1,638 valid na credit cards. Siya ngayon ang kinikilala ng Guinness World Records sa largest collection of valid credit cards. Ayon kay Manish, lahat ng kanyang credit cards ay hindi lang basta koleksyon, kundi ginagamit niya para sa reward points, cashbacks, travel benefits at maging sa hotel privileges nang hindi nagkakaroon ng ni singkong utang. Ang nakakabilib pa kay Manish ay sa lahat ng hawak niyang credit cards ay ni isa ay wala siyang utang. Hanep, di ba? Ayon kay Manish, hindi rin daw kompleto ang kanyang buhay kung walang credit cards dahil tila gumagaan daw ang kanyang buhay gamit ang mga napakaraming benefits nito. Ang kanyang istorya umano ay nagpapakita na kahit marami ka mang paraan para gumastos o marami ka mang pera, ang pagiging wais at matalino pa rin umano sa paggamit nito ang mahalaga para hindi ka mabaon sa utang. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa mundo naman ng showbiz, para sa fellow ARMYs at Fear Nots dyan, may collab song ang BTS member na si J-Hope at K-pop girl group na Le Sserafim. At sa mundo naman ng K-drama, matapos ang ilang taong paghihintay, ilalabas na sa susunod na buwan ang ikatlong season ng hit Korean drama series na Taxi Driver. Narito ang report ni Showbiz Angel.
For the first time, may ilalabas na collab song ang BTS member na si J-Hope at ang K-pop girl group na Le Sserafim. Ang upcoming single, pinamagatang Spaghetti, na nakatakdang i-release sa October 24.
Eat it up, eat it, eat it up.
Le Sserafim.
Bibida raw dito ang irresistible charms ng limang miyembro ng Le Sserafim that will entangle you like strands of spaghetti. Kung matatandaan, huling nasa Pinas ang Anti-Fragile Hitmakers noong August bilang bahagi ng kanilang Easy Crazy Hot Tour na ginanap sa MOA Arena. Habang sunshine naman ng Bangtan Boys na si Hobi ay nagpasaya sa Full Armies last April para naman sa kanyang Hope on the Stage World Tour na masisilayan din sa big screen next month. Samantala, kung K-drama naman ang pag-uusapan, mapapanood na sa susunod na buwan ang ikatlong season ng hit Korean action drama series na Taxi Driver after 2 years mula nang inilabas ang second season nito. Ito ang pagbabalik ng K-actor na si Lee Je-hoon bilang Kim Do-gi, isang former Special Forces officer nagtatrabaho sa Rainbow Taxi Company na nag-aalok ng secret revenge call service para sa mga biktima ng iba't ibang karahasan. Nakatakdang ilabas ang third season ng Taxi Driver sa November 21. Para sa DZRH TV, ito ang Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo makatulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O di naman kayo itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Ako po si Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.